Ano yung boro dar?
Ha?
Itaw sa talong.
Ayun na yung binili mo. Yaya, ayun na yung binili mo.
Hingbigay ko gumay ng baho.
Sus, wa man care ning buro oy.
Ganyan pagkaluto mo. Ano?
Mamikir. Mm.
Kaya naman may ginamos be, tuslo ng taong.
Ikaw ko na paghimo ba?
Ha?
Nagpalit ko ganina.
Muta oh.
Wag na bitaw. Ah.
Mm. Hey yo, good morning po mga sulo, mayong buntag sa tanan tibuok kalibutan. Good morning, good morning. Maya pangabak po kaya kayungan. Kumusta po kayo? Ayan na, uh, nandito na naman po ako ulit sa ating mga alaga. Binalikan ko si Jason dahil uh, aking uh, sasakyan ulit ito. Kasi uh, tuwing umaga ko to it, uh, sinasakyan at hapon para hindi siya makalimot. Kasi kapag uh, hindi mo masakyan ng paulit-ulit or uh, baka maano daw, ma makalimot siya. Kaya yan, ano, maamo na rin siya sa akin. Malaki ng pagbabago ni Jason ngayon. Yan, pinapractice natin kasi kapag pagdating sa anihan, eh, gagamitin na natin ito. Yan, tara. Ilipat ko muna siya ng pastulan pero sasakay ako sa kanya. Para saan siya. Tara. Jason, oh, busog na rin siya pero lipat ko muna. May maaga pa eh. De. Sakay. Ah, oh, di na. Dati nagugulat siya kapag uh, inangkasan ko na siya. Tumatalon. Nahuhulog ako mga kasulo. Ngayon, okay na siya. Ayun, kalma lang. Tatakbo. Oh. Diba? <laughs> Ganyan lang po mga kasulo. Kailangan praktisin to ay ah, sa ilog talaga. Kasi pag nalaglag ka, okay lang. Kung dito kasi, eh, may tendency na mapilayan ka. Ah, si ano, Victoria. Doon tayo sa unahan. Aro! Aro! Uy! Oh! Oh! Uh!
Nga pala yung mga uh, hinihintay naming bisita na parating, nandyan na. O kagabi pa dumating sila ni Apo Leleng tsaka si Daraminda at saka si Roger. Sakay sila ni Pugsi Titing. Nandun sila sa bahay na tumuloy sila ni Apo Leleng tsaka ni Daraminda. Nandun sila, uh, mamaya mag-ipon-ipon, magtipon-tipon daw yung mag, mga magkakapatid. Pupunta daw doon sa bahay. Sila ya, uh, ya Kiring, ya Shirley. Okay. Uh, habang maaga pa, ikot muna ako sa bukid mga sulo dahil yung mga obligasyon natin, kailangan natin gawin sa umaga sa mga alaga. Tapos uh, yung binabalak yata nila mag uh, outing yata, mag swimming yata para uh, sulit yung kanilang bakasyon. Dahil masandali lang sila dito. Uh, bakasyon lang ba para magkita-kita sila magkakapatid. Si Daraminda na matagal nang hindi nakauwi. Kasi uh, saka na lang natin sila isama dito uh, para kung ano na, makarelax na sila ba. Pagod pa sila eh. Pagod pa sa biyahe. Sasama sila dito niyan kapag uh, nakarecover na para mapasyalan yung kanilang lupang sinilangan. Ito ang lagsak. Nandun si Roger, nandyan na rin. Bakasyon din siya. Pero pabalik pa siya sa Arayat. Tara, uh, baka muna ako. Lipat pastol. Lipat, ay, lipat ng pastulan. Eh, shh. Ah, si Marivic. Kumakain ng dayami. Yes. Tara, akyat tayo dun sa kambingan naman po mga swelo. Ay, good morning. Ano mga kambing. Shooting pretty pa sila mga swelo. Yes. Daniel. Daniel.
Daniel. Ang baby niya, oh. Ngayon mga kaswelo. Bisa na. Hello. Hello. Hindi pa. Nililimlim siya mga kaswelo. <clears throat> Ayun dyan ha. Iniwanan ko muna sila mga kaswelo. Mamaya ko na sila palabasin dahil ano pa, basa pa yung damo. At uh, ayan oh, may ambon-ambon. Dami ng ano rin dito oh. Pastulan ko ng baka. Yes. Di tayo kinapos sa pagkain mga kaswelo. Tapos yun nga. Uwi muna ako dahil magsisimba muna kami. Dahil araw po ng linggo ngayon mga kaswelo. Balikan ko na lang yung ating mga alaga mamaya dito para bitawan kasi kasi uh, yung aso dito sa kabila, nabalitaan ko wala na raw dyan yung nangangain ng kambing. Yung tumatahol pala dyan ay ibang aso na yun pero nakatali. Nalaman ko ni Kuya Mando. Dinispatsa. Eh, di, mas mabuti dahil malaking napinsala din yung aso na yun. So balikan ko lang mamaya yung ating mga kambing para bitawan sila. Tulad kahapon, iniwan lang namin ni Missus dahil ginabi nga kami. Kinuha namin yung pinakisis namin palay. So kusa na silang umuwi yung ating mga kambing. So kumpleto naman sila. Dahil uh, hindi na rin ako pala nakabalik dito dahil uh, sinundo ko sila ni Apo Leling kagabi pagdating nila sa highway. Sinundo ko sila sa ating Grandia. Puno yung ating Grandia. Ang dami nilang dala mga silo galing uh, Pampanga. Yung mga pasalubong dito sa mga bata, mga damit para kay Tito Doro. Dala ni Apo Leleng. So, nandun sila sa bahay. So tara, balik muna ako dahil hindi pa ako nagkape. Maaga tayong lumabas, umalis sa bahay. Hindi pa tayo nag-almusal. Almusal muna sa bahay tapos uh, saka na magsimba. Tapos pabalik dito sa bukid para i-ano yung mga alaga. May ulan mga silo oh. Makulimlim. Tracer namin pala mga silo. Ngayong Martes yung aming balik. Last na lang pala yan. At matatapos na yung aming operasyon ng tropa kasi konti lang aming Ano ngayon? Dahil kadalasan ngayon sira yung palay, hindi na anihan dahil dun sa naabutan sa tagtuyot at saka sa mga insekto na umaatake. Kaya kunti lang aming ano ngayon sakop. So, next na ano na lang pagtatanim namin, baka sakali makabawi yung uh, kasama natin. Wala na, last ball na lang yun. Ayan si Claudia mga kaswelo. Hmm. Update ni Claudia, ito siya ngayon. Ayan. Nilagay ko muna siya, nilipat ko muna sa mga kaswelo bago kami magpunta ng bayan. Ayan. Ayan. Tungo muna po tayo sa simbahan mga kaswelo. Tapos sabay pamalengke na. Doon daw mga nanghalian, doon mananghalian yung eh, sila ni ano.
Pupunta daw sila.
Ah, pupunta daw sila mga kaswelo, yung mga kapatid ni mother ko. Doon sa bahay. Ah, doon sila magtagpo-tagpo. So bago ako mamalengke, dahil muna po kami sa simbahan.
Tara, tapos na po ang misa mga kaswelo. Diretso po kami sa palengke niyan. Mamili ng ulam. May pinabili din si Daramenda, no?
Papabilis na naman partner sa buro.
Oo. Oo, papabili sila ng partner sa buro na dala nila. From Pampanga, ano. Tara. Ah, pupunta daw sila ni Tita Kiring, Shirley. Magsalo-salo daw doon sa bahay. Tara. Happy Sunday po sa inyo lahat. Amen. Buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ang kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos sa akin nagmamahal. Dito tayo sa palengke mga kaswelo. Tara. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Choy, meron tilapia ang buhay nun, no?
Mahal man ang tilapia.
Kaya mo, magkano ang kilo? one eighty yata yung kilo dito. Diba dito naka-aquarium eh. Ayan, oh. So, lalaki. Ilang kilo natin? one eighty.
Ang lalaki.
Kinilo man ni uy, ming uy, dili man bahin-bahin.
Ang pangkilaw. Ay, pupunta sila doon ni Roger. Yung mga mahilig sa magkilaw.
Kano yun? Sarap ang sasaw.
Gule. Ang pare sa buro. Ay, ay. Okay. Bumili na rin ako mga sulo ng saging na saba. Pampare sa kinilaw at saka ginamos. Ay, mahilig ang bisita natin sa ganitong pagkain. Saka kamote. Si Arsali meron daw kamote dalhin eh. Tara. Pao sukli. Yan, punta muna kami dito. Sumaglit muna kami dito sa ilog para ibabad sila yung ating mga kalabaw. Yan. Sama ko si C J, tig-isa kami. Sa kanya si Jason.
Sasakay ako mamaya.
Oo. Wala na, na-addict na si Jason, ni, ah, si C J ni Jason. Dahil uh, nagpapasakay na raw. Hmm. Sa bahay, uh, nagluluto sila ng pagkain doon. Sinandun na yata sila ni Tita Kiring. Maglit muna ako dito sa mga alaga mo sila. Binabad ko muna sandali. At isaka ko na kasi baka biglang lum, ano, bumaha ba? Dahil makulimlim doon, no? Saka na. At least nakaswimming na sila. Eh. Pastol ko na ito.
Woohoo! Yuhuy!
<laughs> Anong tuwa yung bata ko, mga swelo.
Ano yung boro, Dar?
Ha?
Itaw sa talong.
Ayun na yung binili mo. Yaya, ayun na yung binili mo.
Singbigay ko gumay ng baho.
Sus, wa man kir ning buro, oy.
Ganyan pagkaluto mo. Ano?
Mami Kir. Mm.
Kaya naman may ginamos be, tuslo ng taong.
Lagi ng kanon eh, Sir Leo Puro.
Ginamos paghimo ba?
Ha?
Nagpalit ko ganin nag Wag na bitaw.
Muta, oh.
Ah, sa lamig.
Mm.
Asa man na buro?
Sarap, Soy. Para?
Ano no? Napagos ko no. Muna.
Para?
Tapos na pamilya.
Tilawan ay.
Nakabaho ko na ito ba luto. Luto na nabaho.
So yan po mga kaswelo, tipon-tipon na po kami at uh, kumain na na po kami ng tanghalian. Pinag-ayawan nila yung burong dala ng galing Pampanga. Ayaw ng mga Bisaya mga kaswelo. So, tayo lang ang kumain na yun, no? So, nandito sila ni Tita Kiring, tsaka yung mga pinsan ko, yung mga tiyahin ko. Ayan, mga pamangkin, nandyan na rin.
Tugsudan.
Yung angay bitaw Roger.
Dili ko naman ng tugsudan.
Yung angay si Roger sa niluto na to.
Ah, ingangay na sa nilutuan.
Mm. Eh, nagtugsan ni Baliling kasi Baliling di man ka mamulutog sudan.
May pinirito siya, may isang sinaing.
Ang namo ni Ima, pansit ra.
Prito.
Mm, prito. Kaya madali, noodles man kung maka, noodles.
Inununan.
Nagutugsan.
Pagkatapos po ng uh, kainan, ang nagpasya uh, yung mga marites na magtagay-tagay uh, daw muna sila ng tuba dito sa videoke at siyempre magbibidyoke muna sila, magbanding-banding muna. Yan sila ni Mama, yung mga kaibigan ni Mama, yung mga kapatid ni Mama, at uh, yung uh, pamangkin niya, yung pinsan ko. Yan o.
Ikaw akong pangasawa. Kinugma mo'y prino-prino, butang na ng minteryo. Pakaslan, pakaslan ko ikaw, ubos o ibaba. Ikaw pakaslan ko gayud, ready na ako. Kung sa nanay tatay ko, sige ko nung asawa ko. Kay ako mo tanan gayud kung matulog.
Wala na. Wala na me.
Mahal kita sa puso. Niloko mo, winasak mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balita, mayroon ka ng iba.
Sayaw na ya.
Yaw,
Nasa gas man.
Hindi pa bumalik, baka nag-inuman naman yun.
Oo.
Fade slowly, but time with you is not easy. I'm waiting for you only. Such an I feel and then I from you.
Sexy.